So, ayun guys, andito na tayo sa car. <laughs> Sa car yan. So guys, ayun, papunta na tayo ng airport and yun, pauwi na tayo ng Pinas ngayon. So, after 3 years nga, tapos na yung kontrata natin and ayun, hindi na ako nagpa-renew dito sa Taiwan. And so, saka na yung mga tanong. So, ano ba yung nararamdaman ko ngayon? So, ngayon is medyo kinakabahan, naiiyak, nalulungkot, natutuwa. Halo-halo yung feelings ko. Sabi ko hindi ako iyak eh. Pero hindi naman ako naiyak kasi nalulungkot ako. Nandun yung lungkot pero naiyak ako kasi na-experience ko yung Taiwan. And isa ako sa mga mapalad na nakapag-work dito, no? Na-experience ko kung gaano talaga kaganda to. So, yun. Siguro naiyak ako kasi, ayun nga, sobrang grateful ako na na-experience ko yung Taiwan and nakapag-work ako dito. And yung kung sino ako ngayon is sobrang laking part ng Taiwan sa pagkatao ko ngayon. Guys, nandito na tayo sa Taoyuan Airport and kasama ko din si Kuku. So, yun yung driver ko guys ng taxi. So, yun guys, check-in na kami. Kasama ko yung dalawa kong ka-batch. Eh. <laughs> So, yun, isang kontrata lang kami dito guys. After 3 years, uwian na ulit. So guys, pag pupunta kayo dito ng airport or uwi kayo, magbabakasyon kayo sa Pilipinas, galing dito sa Taiwan, dalhin nyo lang yung ticket nyo, syempre, tapos yung passport, tapos yung ARC. Tapos, 48 hours bago kayo mag-travel, kailangan may e-travel na kayo. So, magche-check-in na kami and intay pa kami. So, medyo mahaba-haba yung pila. So guys, nakaboard na kami. Ay, oo nga. Oo nga. Nakapasa yung mga ano namin, mga paraphernalia. <laughs> Mga excess namin. <laughs> So yun, shoutout sa broker namin, Golden Brother. Hanggang sa pinakadulong-dulong sandali. Ayan, sinamahan kami. So, isa sa mga pinaka gusto ko dito is yung safety. No? Tsaka, eto. Yung mga water dispenser dito guys. Solid. So, meron ditong cold, merong hot. So, yun. Na-appreciate ko lang talaga siya. And, kita nyo naman guys, wala akong gamit, di ba? Wala akong gamit na hawak. Tapos, yung, doon yung CR guys, doon sa pinanggalingan ko. Tapos yung gamit ko nandito. Malayo-layo pa yan guys.
Dito yung gamit ko. Ayan oh. Yan yung gamit ko. Dito lang talaga ako nakakapag-iwan ng gamit na wala akong inaalala talaga. Ito yung mamimiss ko talaga. Yung hindi ako matatakot na mag-iwan ako ng gamit kung saan man, di ba? Kasi pagbalik mo, nandun pa rin yung gamit mo talaga. Sa mga mamimiss ko yun dito sa Taiwan. Dito guys, ang immigration dito ay electronic na. So itatap nyo lang guys yung inyong passport, tapos yun na. So guys, para sa mga bago lang po, no, na magta-travel or mga OFW, lalo na hindi na alam ang gagawin pagkatapos ng immigration kung mag-isa na lang sila. So dun sa boarding pass nyo guys, meron nakalagay doon na gate. Ito guys, yung gate. So tignan nyo dun sa boarding pass nyo yung gate. Tapos is meron naman silang mga ganto. Yan. So dyan nyo malalaman kung saan papunta yung gate nyo. So ako, sa dito ako. So pupunta tayo ng D1 to D10. So guys, pag magpagta-travel kayo, no, ang ano lang doon, lagi nyong dalhin si Magta, tsaka si Magba, si Magtanong, at tsaka si Magbasa. So yun guys, nandito na ako sa boarding gate. So sa boarding gate na tayo and medyo maaga pa naman. So sleep muna ako. So yun guys, dito kami sa loob ng airplane. And ito yung ating upuan. Yan. So nandito tayo sa aisles. So ayun guys, andito na tayo sa Pilipinas. <laughs> Welcome back to me. Maulan talaga yung panahon. Ay, buti na lang maulan at hindi mainit. So baggage claim na tayo. So yun, waiting na lang dito sa baggage. And pagkatapos ng baggage, labas na tayo.
Ma'am, excuse me lang po, ma'am.
Wala mo lang yumakap sa akin eh. <laughs>